Nanganganak na si Mocha, guys. Ayan, nililinis niya yung unang anak niya, oh. Bali, isa pa lang yung lumabas na baby niya. Ayan, pure white yung ano niya, katawan niya. Nakuha niya sa ano niya, kulay ng tatay niya. Bali, yan pa lang yung una na lumabas. Ayan. At ngayon, first time ko lang din na makakita ng nanganganak na pusa. May konting brown yung ulo niya, oh. Ayan. Pero mahaba yung katawan niya na agad. Ayan na.
Ayan na, umiri na ulit oh.
Ayan na, ayan na, ayan na yung pangalawa. Ayan.
Sunod-sunod na yan.
Ayan na. Ayan na, lumabas na. Ay, kulay puti rin.
Yan.
Kulay puti rin.
Si Sorian! Noong unang paa.
Suhi, hindi si Sarian.
Ay, suhi! Noong una yung paa. Oh? Suhi yung isa.
Suhi. Oo, ayan yung bibig niya.
Dapat matanggal na.
Punasan.
Ayan, parang tao din pala. Meron din palang suhi. Nauuna yung paa. Nahuling lumabas yung ulo niya. Ayan, halos puro sa ulo may halo yung kulay niya.
Meron ng isa? Wow!